Oh, andito naman yung tatay niya. Si Kobe tsaka si Martin. Ayan, yan yung mga alaga ko. At ipakilala ko sa inyo yung aming ano, isda. Yan. Yan. Kaso kukulit na. Oh. Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na, ayan na, nangungulit na. Welcome to my vlog mga boss. Andito po kami sa bahay. Uh, hindi na namin nakuna ng ano, paano mag-repack ng mga daing. Uh, ito yung bagong business ni Boss Robert Vlog. Ang boss na mahirap lang. Kaya ito, uh, dinisplay namin ngayon. Sana kung sino nagkagusto, uh, P M lang ho. May pusit po kami. Ang pusit po namin mga boss ay magkano to mi? fifty. Uh, fifty pesos lang. Ito ah, fifty pesos lang to mga boss. Ngayon, may thirty din kami pusit. Ito, ayan. Ang daing namin na matambaka, ito matambaka namin mga boss, uh, naghahalaga ng uh, fifty pesos lang din. Murang-mura lang. Uh, nag-umpisa kami. Uh, ito na lang po yung natira sa ngayon kasi na-deliver ko na po yung iba sa Makati. May dilis po kami mga boss, ito rin. Uh, fifty. Uh, ganun talaga. Uh, sipag-sipag lang. Ayan, may pusit. May daing na pusit pala. Tapos may tuyo din pala kami yan mga boss, tuyo. Hindi po siya maalat. Uh, twenty lang, apat na peraso, twenty pesos lang. Uh, marami ho to kanina, kaso konti na lang. Ayan, ayan na lang ha. Kaya ano pa inaantay nyo? Uh, P M lang ho kay Boss Robert Vlog. Uh, sa dami ng ano, may tapsilog na. At i-introduce ko sa inyo mga boss yung aming uh, medyo tindahan. Ayan po yung tindera namin. Uh, pa-cute pa siya. Ayan. Hi ka naman.
Hi, vlog.
Hi. Hi vlog. <laughs> Ayan po yung tinda namin mga boss. Talaga kailangan sipag lang. Uh, wala tayong magagawa. Ako eh, ganun talaga. Ayan. Kahit pa paano may konting kita. Ah, nakasabit na rin po yung ano, yung matawag na, sari-sari store na no, may sili na. <laughs> Oh, may sili din na pula. Ayan, may kalamansi. Ayan, may tuyo. Ayan, tuyo, daing. Ayan, ayan talaga. Sabi nga nila, magsumikap lang daw. Kaso, grabe. Magsumikap. Uh, papakilala ko sa inyo yung alaga ko ngayon. Yan po si Mark, uh, si Kobe. Hi Kobe! Hello! Kobe! Oh, andito naman yung tatay niya. Si Kobe tsaka si Martin.
Ayan, yan yung mga alaga ko. At ipakilala ko sa inyo yung aming ano, isda. Yan, yan. Yan. Kaso kukulit na. Oh. Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na, ayan na, nangungulit na. Ayan, P M lang ho kayo mga boss. Ah, sa Facebook page ko, ayan. Ulitin ko sa inyo mga boss, mura lang po ang aming tinda, ayan. thirty pesos lang. fifty. At fifty yung dilis. At may ano din kami. Asa ba yung fifty? Yan, yan yung fifty. Alright. Thank you mga boss sa walang katuturan na vlog.